Gawin natin to sa walang kamatayang tilapia, mga kanayon. Pagpasensya nyo na yung kawali natin, mga kanayon, dahil napabayaan na naman yan, kaya ganyan ang kulay. Importante, malinis, mga kanayon. Pagkatapos ng luya, sunod natin yung bawang, mga kanayon. Gisa lang natin itong mga aroma niya, mga kanayon. Nang sa ganun ay masarap at mabango. Sunod na natin itong sibuyas, mga kanayon. Kasunod nito ay ang kamatis, mga kanayon. Nahuhulaan nyo na ba kung ano tong luto ko, mga kanayon? Siyempre, sabay na rin natin yung kamyas, mga kanayon. Gisa-gisahin natin to hanggang sa lumambot, mga kanayon, at madurog yung kamatis at kamyas.
Lagyan natin to ng Magic, mga kanayon. Konting asin. Lagyan na natin ng tubig, mga kanayon. At hayaan na rin natin magkulo yan, mga kanayon, hanggang sa madurog. Hanggang sa maglasa yung kamyas at kamatis, mga kanayon. Takpan muna natin.